August 18, 2001, sumiklab ang sunog sa Manor Hotel sa Quezon City, turing na deadliest hotel fire tragedy sa kasaysayan ng Pilipinas. Mag-aalas na ang hotel ay walang sprinkler, emergency lighting at fire alarm.
Kung ako ay mamamatay sa panahon, hindi ko alam. Sa totoo lang, hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Kung ito na po ang katapusan ng buhay ko, maaring hanggang dito na nga lang. Ihanda niyo po ang puso ko.
Talagang ang hirap-hirap huminga.
May mga tao po noon na tumatalon from fourth floor, from third floor. Ako po isang kabataan na maagang nakakilala sa Panginoon sa edad na 17 years old. Ako po ay na-born again. Maraming pagkakataon po na akala ko noon ang buhay ay ganun lang kasimple, pero nung nakilala ko po ang Panginoon, doon po nagbago ang lahat.
Nakilala ko ang Panginoon since ang aking mga magulang, lalo na yung aking nanay ay Christian na noong 1980s. Siya ay JIL na. Siya yung nagmulat sa amin na dumadalo, nananalangin, sumasamba sa Panginoon. Kaya doon ko nakilala ang Diyos.
Nag-decide po ako na mag-aral sa Bible School ng ilang taon. And after Bible School, kami po ay nag-seminar sa Araneta Coliseum bilang parte po ng aming programa. Doon po sa Don Clowers Ministries International, kasama po si Joyce Meyer doon sa seminar. Pero yung araw po na yon na sobrang naramdaman ko po ang pagyakap, pagmamahal ng Panginoon dahil sa mga nagtuturo sa seminar po na yon. Nag-check-in kami sa Manor Hotel. Natatandaan ko po nung time na yon may paparating ho na habagat, maulan, may baha sa ibang parte ng Metro Manila. At yung unang nag-alok po sa amin ng free accommodation ay ang Manor Hotel. So no choice po kami, kailangan namin magpahinga. Yung pangatlong araw po ng gabi po na yon, kinabukasan dapat mag-uuwian na po kami. Doon po nagsimula ang trahedya po na nasunog ang Manor Hotel na tinutulugan po namin.
Nung panahong yon, nung ako'y edad na 23 years old, ako ay malayo sa Panginoon, nagtrabaho ako, at hindi ako dumadalo, hindi na rin ako nagbabasa ng Biblia, hindi na rin ako nananalangin. Kaya napakahirap ng sitwasyon ng panahong yon. Kaya salamat na lamang sa buhay ng aking pastora, si Pastora Eileen Pacho, kasama ng kanyang asawa na si Pastor Joel Pacho. Niyaya ako, ang purpose pala nila, Para ako ay manumbalik sa Panginoon, para bumalik ang aking init, ang alab sa paglilingkod sa Diyos, at the same time, makapanumbalik sa Panginoon.
Around 3 o'clock in the morning nang ito po ay masunog. Akala namin nag-iingay lang yung mga taong nasa labas, may nagsusuntukan o may nagwawala. Pero nung buksan po namin ang pintuan ng amin pong tinutulugang kwarto ay biglang tumambad po sa amin ang napakakapal na usok. Doon na po nagsimulang nagulo yung kwarto ho namin, na pito po kami. Kasama ko po si Pastor Ali, Pastor Joel, asawa ho niya. At doon po nagkagulo na ho kami. Kumbaga ang tawag po namin dito is personal survival. Bagamat magkakaibigan po kami, pero during that day, during that time, ay kanya-kanya ho kami. Nabitbit ko pa nga po yung backpack ko na hindi ko po alam eh.
Kakagulo sila, talagang sumisigaw. Hindi ko alam, nalaman ko na lamang nung ako'y naapakan at bigla akong nagising. Masasabi ko kung hindi ako naapakan, hindi ko nga alam kung sino yung nakaapak sa akin dahil napakadilim. Kung hindi ako naapakan, baka tuloy-tuloy na akong natulog o hindi na ako nagising at tuloy-tuloy na akong namatay.
Pinalad kaming makalabas po doon sa 2 feet na terrace na may grills.
Grills eh, ang kapal ng grills, hindi mo talaga siya masisira kung hindi lamang talaga sasadyain na gagamitan ng parabagang pamputol ng bakal.
Wala pong maibigay na tulong lahat ng mga taong nakakita po sa amin sa baba. Yung pong hagdan na ginamit ng isang bumbero nagmalasakit na buhusan kami ng tubig, yun po ang nag-sustain sa amin kaya po kami ay hindi naubusan ng hininga dahil sobrang nakakalason po ang amoy po ng usok.
Tuloy, hindi naman yung apoy ang tumupok sa mahigit 70 na katao na namatay, kundi yung usok. Yung usok na hindi ka talaga makakahinga, talagang ang hirap-hirap huminga.
At habang pinapanood po kami ng mga tao na nasa baba, yung karamihan ay nagsisigawan kung paano kami makakalabas. May mga tao po na tumatalon, literal, from fourth floor, from third floor, hoping po na sila po ay makaligtas pero hindi po sila nag-survive. Ako po'y umiyak na lang sa Panginoon, tanging panalangin ko na, Lord, kung ito na po ang katapusan ng buhay ko, maaring hanggang dito na nga lang, ihanda niyo po ang puso ko.
Kung ako ay mamamatay sa panahon, hindi ko alam, sa totoo lang, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Baka tuluyan akong mapunta doon sa kapahamakan, doon nga sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Subalit salamat sa Panginoon, nag-usal din ako ng prayer. Sabi ko, baka ito na yung katapusan. Sabi ko, humingi ako ng tawad sa Panginoon. Lord, sabi ko sa Kanya, patawarin niyo po ako, nagkulang po ako, tumalikod po ako sa iyo, nag-backslide po ako, muli po ako nanunumbalik.
Alam niyo po yung nandun ka sa ganong sitwasyon na kayo po'y nasa bingit ng kamatayan.
Hindi niyo na po siguro maaalala yung pinakamahal niyong sapatos. Hindi niyo na po siguro maaalala yung pinakapaborito niyo pong damit bukod sa pamilya po ninyo, bukod sa kamag-anak, nanay at tatay, asawa niyo. Ang nangingibabaw po talaga ay kung paano niyo po ihaharap ang sarili po ninyo sa harapan po ng Panginoon. Wala na po yung mga material na bagay.
Yung aking pagkabisi sa trabaho, yung pag-focus ko sa trabaho para kumita ng pera, wala pala yon. Na kahit ako man ay maging mayaman, wala pala yon dahil lahat ng yon ay hindi ka kayang iligtas, hindi ka kayang isalba ng anumang mga naipundar mo, ng anumang success mo sa buhay, bagamat hindi masama, ng anumang mga ikaw na yung maging mayaman, bagamat hindi masama na maging mayaman, subalit lahat ng ito ay wala palang kabuluhan kapag ka nandoon ka na sa bingit ng kamatayan.
Hindi po yung kung ano yung estado nyo sa buhay, hindi yung kung anong degree ang meron ka, hindi yung kapal ng bulsa mo, hindi yung laki ng numero sa iyong payslip kada buwan o yung sahod mo. Siguro po ang isang mahalagang aral po na natutunan ko po nung gabi po na yon ay yung haharap ka sa Lord. Tatanggapin mo ba ako, Panginoon? Kung haharap ka sa Lord ngayong araw na ito, pasado ba ako sa standard po niya?
Ang maiisip mo na lamang, eh haharap at haharap ako sa Panginoon. Kaya yon yung bagay na yon, sa sitwasyong yon ang na-realize ko.
Mahabagin po ang Panginoon, katulad po ng sinabi po ng Lord sa Ephesians 2 verse 8 to 9, "For it is by grace you have been saved through faith. It is not from yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast." Ang tanging nagsalba sa amin noong umagang iyon, doon po sa Manor Hotel, hindi po yung galing po namin. Dahil hopeless nga po kami. Kundi ang habag at biyaya ho ng Diyos ang siyang nagligtas sa amin ni Pastor Ali nung pinakaaraw po na yon.
Napakaiksi ng buhay. Napakaiksi ng buhay.
Habang nabubuhay ka, sulitin mo na ang buhay na meron ka. Ako po, kasama po ang aking partner si Pastor Ali, wala na po kaming pwedeng ipagmalaki sa Diyos. Aaminin po namin sa inyo, ito na po yung turning point po namin. Sobra-sobra na po yung utang na loob namin sa Diyos. Niligtas kami, binago kami, binigyan kami ng pangalawang buhay. So yun po siguro yung number one na mahalaga sa amin. Ang sabi nga ho ni Bob Buford, it's not how long you live, but how well we live. Marami po mga tao ang maagang nawawala sa mundong ito. Yung iba naman umaabot ng 80, 90, pero hindi po nagiging makabuluhan ang buhay nila.
Wala po tayong isa man na pwedeng ipagmalaki sa Diyos. Lahat po tayo ay nanggaling lamang sa alabok at binigyan lang ng Panginoon ng pagkakataong mabuhay sa mundong ibabaw.
Kapag ka may purpose pa pala ang Diyos sa ating buhay, anumang sitwasyon na ating kinakaharap, nasa bingit ka man ng kamatayan, kapag ka may layunin ang Diyos sa buhay mo, ikaw ay ililigtas at ililigtas niya.
Sa inyo pong lahat na naabutan po ng maikling audio-visual presentation po na ito, maaring karamihan po sa inyo ay ngayon lamang po kami nakita at hindi niyo po kami kilala personal. Pero alam ko po na habang pinapanood niyo po ang maikling kwento po namin ni Pastor Ali ay may nadarama po kayo sa inyong puso na kakaiba. Marahil ang pagyakap po ng Panginoon ay siyang nadarama po natin. Wala man po kayo sa isang sitwasyon na katulad po namin na literal na kayo po ay nasa apoy at nakakulong sa isang nasusunog na establishment. Pero pwedeng mangyari po sa buhay po ninyo na spiritual, na merong sunog at meron kayong problemang nararanasan, relasyon sa inyong asawa, sa inyong anak na marahil ay lumaking may pagrerebelde po sa inyo. Sa inyong hanap buhay na dating mabunga, biglang nagkaroon ng problema sa inyong pananalapi. O marahil ikaw ngayon nasa isang sitwasyon na wala ka nang pwedeng matakbuhan dahil kayo po ay inaapi at marahil may sakit at may karamdaman. Nais ko pong sabihin sa inyo ang magandang balita po ng Panginoon. In John chapter 3 verse 16, ang sabi po ng Panginoon, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay po niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang manalig at manampalataya hindi mapapahamak, kundi magkakaroon po ng buhay na walang hanggan. At ang sabi rin po ng Matthew 11:28, ang sabi ni Jesus, lumapit kayong lahat sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, bibigyan ko po kayo ng kapahingahan. Ito po ang isang dakilang imbitasyon na ibinibigay po ng ating Panginoong Jesus sa ating lahat. Huwag na po nating hintayin na tayo po'y mailagay sa bingit ng alanganin ng buhay po natin bago tayo lumapit sa ating pong Panginoon. Ito pong oras na ito sa inyong lugar na kinalalagyan ngayon, kaya po kayong yakapin ng ating pong Panginoon. Gusto ko lang po kayong anyayahan bago po ibigay ni Pastor Ali ang pananalangin para po sa mga miracles and healing. Gusto ko lang po kayong anyayahan sa maikling panalangin. Huwag po kayong mahiya kung kayo man po ay nasa office, nasa bahay, nasa eskwelahan, nadarama niyo po ang pag-ibig ng Panginoon. Mahal na mahal po niya kayo. Pwede po ba tayong yumuko lang at sumunod sa panalangin? Sabihin po natin lahat, Panginoong Jesus, Sa oras na ito, lumalapit ako sa iyo, nagpapakumbaba, inaamin na ako'y makasalanan. At sa oras na ito, binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita sa aking buhay bilang Diyos, bilang Panginoon, at bilang tagapagligtas. Salamat sa pag-ibig. Salamat sa buhay na walang hanggan. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Ito po ang aking panalangin ng may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Manatili po tayo sa diwa ng pananalangin. Hinihiling ko po si Pastor Ali na siya po'y manalangin sa atin for the miracles and healing. Pastor Ali?
Lalapit po tayo sa Panginoon. Kayo po, kung meron man po kayong mga sakit at karamdaman, walang imposible sa Diyos. Siya ang Diyos ng himala. Kung meron man po kayong pangangailangan sa mga oras pong ito, ano man ang iyong pinagdadaanan, may mga mabibigat po kayong pagsubok, suliranin, tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, sa oras pong ito, sa mga nanonood at nakikinig ng maikling video pong ito, nasaan man po sila, ano man ang sitwasyon na kanilang kinakaharap, meron man po silang sakit at karamdaman, Lord, Ikaw ang Diyos ng himala. Dalangin ko nga po patuloy na anumang sakit at karamdaman, ito'y aming inuutusan na mawasak at mawala sa pangalan ni Jesus. Ipadaloy mo nga po, Panginoon, ang himala ng kagalingan sa Kanya in Jesus' name. Sila na nawawalan ng pag-asa, Panginoon. Sila, Panginoon, na bagsak ang buhay, baon sa pagkakautang, anuman ang sitwasyon na kanilang kinakaharap. Lord, palayain mo po, ma-break ang curse, O God, ng poverty sa buhay ng bawat isa. Maging sila, Panginoon, na dumaranas ng depression, ng anxiety, mga kabataan, Panginoon, na kung saan sila ay merong mga pinagdadaanan, Lord, mahirap na pinagdadaanan sa kanila pong pag-aaral. Dalangin ko nga po, iunat mo po't idantay yung mapagpala at mapaghimalang kamay. Maghimala po kayo sa kanila pong buhay sa pangalan ni Jesus. And I pray, Father God, pagpalain mo ang bawat isa, i-provide mo lahat ng kanilang pangangailangan, at dalangin ko nga po, O Diyos, Ikaw po ang siyang kakatagpo sa kanila pong buhay. Maraming marami pong salamat. Inaangkin po namin ang himala ng kagalingan. Inaangkin po namin, O Diyos, na Ikaw na po ang kumatagpo at nag-provide ng lahat ng kanilang pangangailangan, at patuloy ka nga po, O Diyos, na pinupuri, pinararangalan at pinasasalamatan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. To God be the glory.
Again, sa inyo pong lahat na nakapakinig at nakapanood po ng aming munting kwento ni Pastor Ali, nawa ito po ay magbigay inspirasyon po sa inyo. At sa inyo pong lahat, nawa ang pagpapala ho ng Panginoon ang patuloy po nating maranasan. Again, to God be all the glory.